Abuno, ayan ba? Abunuan ko na. Oo. So ayun nga mga katupi, ito na ang una kong uh, first pick up and drop. Uh, ayun po, tiningnan ko po yung uh, kilometers. So nasa twenty-seven kilometers sa may Lower Bicutan ko siya dadalhin. Ayan, okay. Tara, ratrat na tayo mga katops. Let's go! So yun mga pap, ito na po yung aking unang pick up and drop dito po sa Lower Bicutan. Ito po yung aking uh, unang pick up drop. Ito ay, uh, ako po yung nag-abono ng four hundred. So medyo malaki po yung uh, payment kapag ka mag-aabono ka. So kinagat ko na po ito para kahit papano ay uh, kumita naman agad ako ng uh, malaki-laki dito sa Lalamove. So safe naman itong ginawa ko. So yun mga katupi, meron pa tayo isang pipick upin dito sa Taguig Lower Bicutan. I-deliver naman natin ito sa Makati.
At ito na nga, nakita ko na yung uh, pangalawa ko nga pick up and drop, si ate. May uh, padi-deliver na pagkain sa Makati. So yun mga kapap, idadrop ko na yung pangalawa kong uh, booking. So ito na si kuya, magbabayad siya sa akin ng eighty-nine pesos. Yun, tapos na. So yun mga katupi, ito na yung pangatlo kong uh, booking. Pipick upin ko dito ulit sa Makati at ang pipick upin ko naman ay isang uh, pagkain dito sa Korean uh, foods dito sa Ayala Makati. Uh, i-deliver ko ito doon sa Macapagal sa Pasay naman. So ayun nga po, nandito na tayo ngayon sa Pasay at inantay ko na lang yung Koreana na pipick up ng pagkain na i-deliver ko sa kanya.
So, inaantay ko pa rin yung aking uh, customer. So, wala pa.
So yun, uh, hindi ko na na-videoan yung uh, pag-abot ko nung uh, dineliver ko doon sa Koreana. So ngayon, ako yung huminto muna dito sa may uh, Macapagal pa rin, sa may area ng Macapagal, Pasay. Nadaanan ko yung uh, nagtitinda ng kape. At ito na nga, ako ay uh, magkakape muna, uh, papahinga muna dahil uh, mula kanina, ngayon lang ako uh, nakapagpahinga. Halos nakalimutan ko na ata kumain ng tanghalian. So kape na lang. So yun mga ka-tops, uh, after nito, pauwi na ako ng Laguna. Sana, dalangin ko ay makakuha pa ako ng booking pa Laguna kasi uh, hindi na lang ako kukuha ng mga biyahe nga dito-dito rin. So kasi gabing-gabi na rin ako eh. So mag-aabang-abang muna tayo habang nagkakape tayo. So ito na nga mga katops, uh, bibilangin ko na kung magkano na yung kinita ko ngayon araw na ito. Ng Thursday nga pala ngayong araw na ito. So ayan. Ayun, meron na tayong hawak na pera na one two. So uh, bali ang kinita ko dito is uh, seven hundred, ah, eight hundred na. Kasi yung four hundred, abono yun eh. So hawak natin pera ngayon is one two.
Ayun, meron ako nakakwentuhan isang uh, joyride. So, nagtanong ako kung magkano ang kitaan sa joyride. So, medyo maganda-ganda ang kita nila. Uh, five kilometers, five kilometers, fifty pesos. Samantalang kay uh, lalamove, eh, uh, fifteen kilometers, wala pang ano, wala pang wala pang fifty, minsan twenty kilometers pa, wala pa rin fifty. So, maganda rin sa joyride, kaya balak ko na rin uh, kumuha pa ng isang apps. So, pag, lalo ngayon, pag dito ako nagawi sa Maynila, so malakas dito yung ano, mga joyride, angkas. So, papasokin ko rin yan mga kapaps, para mas maganda yung uh, kita naman tayo. Kasi dito, uh, tiyaga lang talaga dito sa Lalamove. Kailangan ko magtiyaga kasi kahit papaano, uh, wala akong amo dito. Nasa akin yung kita. So, ayan mga kapaps, ako ay uh, uuwi na pa Laguna. So, uh, habang uh, binabaybay ko na pabalik, nag-aabang-abang pa rin ako ng makuku- baka may makuha ko na basta pag-uwi sa aking uh, ruta nga tatahakin. Kung mayroong ma makukuhang book na pag-uwi sa daan ko, kukunin ko pa rin. So, let's go! At ito na nga mga kapap, nakarating na po tayo dito sa San Pab, uh, San Pedro, Laguna. So wala po akong nadampot ng uh, booking pag pauwi dito sa Laguna. So nakakalungkot kasi uh, hindi na nadagdagan yung aking kita. So yun mga kapap, hanggang dito na lang yung aking mga vlog. Subscribe nyo po ang aking uh, YouTube. So, ayun nga mga kapap, nag-try ako ng abuno kay lalamove. Kinabahan ako, pero legit naman mga kapap. Ang atin pong uh, kinita ngayon sa vlog kong ito ay uh, one thousand two hundred less gas, one hundred less top up one hundred, may natirang one thousand less abuno, four hundred, kumita lang ako ng six hundred. So, hindi na masama ito mga kapap. So, ayun mga kapap, hanggang sa muli, sana po ay uh, huwag po kayong magsawang uh, sumuporta at panoorin ang aking vlog. Uh, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, subscribe niyo na po ako. Malaking tulong na po ang suporta niyan. Uh, pasasalamat ko sa inyo. God bless mga kapap. Bye-bye.